Presyo ng sibuyas umabot na sa 220 pesos kada kilo. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Tumaas ng 30 pesos kada kilo ang presyo ng sibuyas, dahilan para umabot ito sa 220 pesos kada kilo sa mga pamilihan sa Metro Manila, kumpara sa umiiral na presyo noong isang linggo. Batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture o DA, ang presyo ng mga lokal na pulang sibuyas ay nasa 80 hanggang 220 pesos kada kilo, habang ang imported na pulang sibuyas ay nasa pagitan ng 125 hanggang 140 pesos kada kilo. Umabot naman sa 100 hanggang 160 pesos ang kada kilo ng presyo ng lokal na puting sibuyas, habang ang imported na puting sibuyas ay 80 hanggang 200 pesos kada kilo. Para naman sa price watch ng DA, 5 araw na ang nakaraan. Ang pinakamataas na retail price ng lokal na pulang sibuyas ay 190 pesos lamang kada kilo na mas mababa ng 30 pesos kumpara sa kasalukuyang 220 pesos kada kilo. Ang nakaraang presyo naman ng imported na puting sibuyas ay 160 pesos lamang kada kilo o 40 pesos na mas mura kumpara sa kasalukuyang presyo ng mga imported na puting sibuyas. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.